Hello mga ka-Spike! Welcome to Rise Sports Network, ang bagong tambayan ng Pinoy volleyball fan. Una sa lahat, prayers up and get well soon, Maddie Madayag. Isang nakapanlulumong sequence nga ang napanood natin sa fourth set ng tagisan sa pagitan ng Choco Mucho at Petrogazz sa twenty twenty-one Premier Volleyball League nag-i-involve ng damage sa ligaments. Sa ngayon ay ina-assess pa itong si Madayag sa venue at sigurado ay sasailalim sa sunod-sunod na tests para malaman ang extent ng injury niya. Ang panalangin natin syempre ay walang serious damage, no to whatever tear ang meron si Madayag at makabalik siya sa lalong madaling panahon. Ang panalangin natin syempre ay walang serious damage, no to whatever tear ang meron si Madayag at makabalik siya sa lalong madaling panahon. Matatandaan na naputol na nga ang A C L ni Madayag sa kanyang right knee habang nasa training para sa Ateneo noong U A A P Season seventy-eight. Maganda noon ang tinatakbo ng karera ng national team member bago nga nadiskaril ang Lady Eagles matapos ang kanyang injury. Inamin ni Maddie na naging traumatic ang experience niya na ito. It's actually mentally hard kasi sometimes I watch their games and some of them land on one foot lang. Eh, I landed on one foot, that's why I got injured. Trauma talaga pero mindset lang talaga na kaya nagte-therapy para mas malakas yung knee. Ani nga niya sa isang interview with spin dot P H noon. Sa laro against Pesun. Salamat at kita-kita tayong muli sa Rise Sports Network, ang bagong tambayan ng Pinoy volleyball fan.